Kain pre.
Nire-reels ka na miso mo na naman, oh.
Binibidyo na naman ako.
Ayan, nandito kami sa garahean ng tricycle namin. Yung asawa ko, dinalhan ko ng pagkain. Ayan, oh. Hindi na umuwi. Nag-aayos ng tricycle. Yan, sira na naman. Lagi na lang sira yung tricycle natin, no? Papa. Ayan, oras na ng gamot, hindi pa kumakain.
Dami daw tayong pera. Dami daw pera pag laging sira.
Ang dumi ng kamay, oh. Hindi na nakauwi sa kakaayos ng tricycle namin.
Ah, yeah.
Ayan. Ayan. Ayan, pahinga lang ng konti, tapos gawa na naman. Meron din siyang kasamang nagagawa dito. Ayun, oh. Ito yung garahean ng motor namin. Simbahan to. Ayan, oh. Isang simbahan. Tapos malawak siya. Malawak yung paligid. Sarap nga magtambay-tambay dito. Ayan, oh. Maraming mga sasakyan na naggagarahe dito. Ayan, oh. Puro halos tricycle. Dito, puro tricycle yan. Kasama na yung tricycle namin dito. Yan. Sobrang lawak. Kaya marami nagagarahe dito kasi malawak yung space.
Oh, video mo to.
Ayan, dito, ayan.
Ayan, yung tali na naman.
Tsaka masarap siya dito kasi may mga puno.
Tali na lang, ano, di tali, oh. Yung tali na yung ano.
Malilim pati siya dito. Kaya kahit mag-ayos ka ng tricycle dito, hindi mainit. Ayan. Oh, dito yung tricycle namin, giba.
Tali namin, tali.
Ayan o, puro tali-tali na lang yan o. Ito si Tali Boy eh. Puro tali-tali ang diskarte nito oh. Tingnan nyo naman oh. Oh. No choice na, walang pampagawa. Tatalian na lang daw. Kawawa naman. Nung nakaraan nandun kami sa Antipolo, sira din to. Pinaayos din. Ngayon, inaayos na naman. Palagi na lang to inaayos oh. Ayan, doon yung gate. Diba? Ang ganda dito. Lalo pag nandun ka sa may harapan.
Ganyan yung simba.
Lakad tayo ng konti. Ayan, dito yung harap ng simbahan.
Ano ba pangalan nitong simbahan nila? Concede, ano? Crusader. Crusader Church. Yan. Ang dami din sasakyan dito banda sa may harap. Yan. Hanggang doon. Doon sa bandang likod ng simbahan, meron pa mga nakagarahe yan. Dito yung gate. Ayan yung gate niya. Magbabayad lang kami ng ano dito, buwan-buwan. May mga puno. Ito, may puno ng sampalok, mangga. Mas maganda maggarahe dito kumpara yung nasa labas yung tricycle mo. Kasi dati laging nire-record yung tricycle namin. Kaya dito na kami naggarahe. Yan. Tapos may bahay doon. Meron din nakatira dito. Siguro tatlong pamilya. Kasi doon may bahay din doon banda oh. Sa likod ng simbahan may bahay din doon. Yan. Yan, may bahay, may bahay din doon. Tapos yan, sa likod na yan ng mga puno na yan, school na yan. Ayan, sasamahan ko muna yung asawa ko magawa dito. Para naman may silbi ako. Titingnan kung anong iutos nito sa akin. Kanina kasama niya dito yung anak ko nag-aayos. Umalis na yung anak ko. Babiyahe na, kaya ayan, siya na lang mag-isa. Oh, ayan, sa sobrang higpit ng paghigpit niya, ayan, naputol. Dito yan nakalagay, oh. Ayan, dyan nakalagay yan, naputol. Wala, hindi na maaayos yan. Papa-welding pa daw. Wala na naman, gastos.